May mga ekspresyon na, nang walang pag-aalsa, ay nagpapabagabag sa buhay ng isang tao. Hindi sila mga bala o lason sa baso, ngunit tila hindi nakakapinsalang mga parirala na ulitin natin araw-araw, tulad ng isang otomatikong ugali. Wala silang mapait na lasa o tunog ng tunog, ngunit unti, unting nakawin nila ang aming enerhiya, ang aming mga pagkakataon at maging sa hinaharap na maaari nating itayo. Ang bawat salita na binibigkas natin ay kumikilos bilang isang hindi nakikita na puwersa, pinalalaki tayo ng pasulong o ipangangaral tayo sa sahig, bilang isang bigat na dala natin ng hindi napagtanto. Ang problema ay ang karamihan sa mga tao na hindi sinasadya na pumili ng timbang. Inuulit nila ang mga parirala na normal na tunog, ngunit talagang kumikilos bilang mga alon. Ilang beses mong sinabi, hindi ko ito gagawin, imposible ba ito, pagod na pagod ako, ti o anuman. Ito ay maaaring mukhang isang reaksyon lamang, ngunit ang mga salitang ito ay tulad ng isang mabagal na lason. Ang lakas nito ay hindi saktan ang iba, ngunit upang muling isulat ang mismong kasaysayan ng mga nagpapahayag sa kanila. Ang isang sinaunang karunungan ay nagtuturo na ang wika, kahit na maliit, ay may kapangyarihan sa buong katawan. Maaari itong magaan ang isang spark na nagsusunog ng isang buong bahay o nag-ilaw ng isang landas sa kadiliman. Kapag inuulit natin ang mga parirala ng pagkatalo, aktibo namin ang isang mekanismo ng sarili. Ang pag-iisip ng mga salita, naisip na gumagabay sa mga aksyon at kilos sa turn ay tukuyin ang kapalaran. Ito ay isang gear na hindi titigil, gusto man natin o hindi. Kung sa gear na ito ay mailason, ang resulta ay iginuhit na. Ang pinaka mapanganib na bitag ay ang marami ay hindi nakakaintindi kung paano nila pinapakain ang kanilang sariling limitasyon. Nagreklamo sila tungkol sa buhay, nagbibigay katwiran sa kanilang sarili, sisihin ang iba, at ang mga pariralang ito ay nag-echo sa isip araw-araw. Sa paglipas ng panahon, sila ay naging isang panloob na tinig, at ang tao ay tumitigil sa pag-uutos sa kanila na utusan sila. Maaari mong baguhin ang iyong mga trabaho, lungsod o panlipunang bilog, ngunit kung hindi mo ikot ang iyong paraan ng pagsasalita, kukunin mo ang parehong hindi nakikita na pag-aresto sa iyo. Ang wika ang susi, binubuksan nito ang mga pintuan o ikinulong sila magpakailanman. Huminto ngayon at sumasalamin, ilan ang mga pagkakataon na isinara mo sa iyong sarili dahil lamang sa sinabi mo, hindi ba ito gagana? Ilang beses na tumigil sa pag-arte dahil ang iyong sariling panloob na tinig ay sumuko ng maaga. Kung hindi mo nakikilala at tinanggal ang mga pangungusap na ito, magpapatuloy kang lason sa bawat isa araw-araw. Kahit na ang swerte ay tinalo ang iyong pintuan, ang iyong mga salita ay makakahanap ng isang paraan upang sabotahe ang lahat. Tandaan, ang bawat salita ay isang gamot o isang lason. Ang buhay na mayroon ka ngayon ay ang eksaktong pagmuni, muni ng sinabi mo sa iyong sarili kahapon.
Kung nais mo ng ibang bukas, magsimula sa pamamagitan ng pagtigil sa pag-uulit ng mga pangungusap na ito. Isipin ang isang baso ng malinaw na tubig ng kristal. Siya ay dalisay, nakakapreskong, puno ng buhay. Ngayon ay tumulo ang isang patak ng lason dito. Ang tubig ay malinaw pa rin, ngunit hindi naligtas. Hindi ka namatay sa oras, ngunit unti-unting ang bawat sip na korod sa loob. Sa gayon ay gumana ang mga pangungusap na sinasabi natin ng hindi nagbibigay ng kahalagahan. Hindi sila pumapatay kaagad. Nahuhulog sila, araw-araw, binabago ang buhay sa isang pagkakasunod, sunod na mga mabisyo na pagkabigo at bilog. Sabi mo, pagod na pagod ako, at sa araw na iyon ay walang hakbang pa. Mumbles, hindi ako nagagawa at sumuko ng isang pagkakataon. Sinabi niya pa rin, walang nagbabago at tumigil sa pakikipaglaban. Ang bawat isa sa mga ito ay bumagsak ng lason sa paraan nito. Inihahambing ng sinaunang karunungan ang mga salita sa mga buto, ang bawat isa ay nakatira sa hardin na kanyang itinanim. Kung ang mga buto ay nakakalason, ang hardin ay nag-iiwan at nagtataka ang tao kung bakit hindi ito nag-aani ng mga prutas, kung bakit may mga tinik. Ngunit ito mismo ang araw-araw ay nagtapon ng mga salita na walang hinahayaan sa mundo. Ang mga salita ay hindi lamang programa sa iyong isip, naiimpluwensyahan nila kung sino ang nasa paligid mo. Sabihin sa isang bata ang isang daang beses, hindi mo magagawa at naniniwala siya na parang batas ng kalikasan. Ulitin ang iyong sarili ng isang libong beses, hindi ito para sa akin, at ang iyong utak ay magtatayo ng mga pader na napakataas na hindi mo rin mahahanap ang paraan. Maraming tao ang nag-iisip ng kahirapan ay isang mababang sweldo o ang masamang kapalaran ay ang mga pangyayari. Ngunit ang katotohanan ay ang lahat ay nagsisimula sa mga salita. Naging isang filter sila kung saan nakikita natin ang mundo. Kung ang filter ay nalason, kahit na ang mga pagkakataon ay makikita. Kahit na ang pagkakataon ay naroroon, ang iyong panloob na boses ay bumubulong, hindi ito para sa iyo. Pag-isipan kung gaano karaming mga pintuan ang iyong isinara ng nag-iisa, ilang beses na nag-alok sa iyo ang buhay, ngunit ang iyong sariling mga salita ay nagbalik ito. Maaaring pinangarap niyang magsimula ng isang negosyo, ngunit kumbinsido siya na ito ay masyadong mapanganib. Marahil ay nais niya ang isang bagong propesyon, ngunit inulit niya, matanda na ako para doon. O baka gusto kong baguhin ang lungsod, ngunit kung hikayatin. Eh, hindi ito para sa isang katulad ko. Kaya ang lason ay kumikilos, hindi ito pumapatay ng sabay, sabay, ngunit dahan, dahang paralisado. Kung hindi mo napagtanto sa oras, maaari kang gumastos ng isang buhay na naka lock sa isang hawla na ang susi ay palaging nasa iyong bulsa. Ang nakakatakot na bagay ay ang karamihan ay hindi naniniwala sa lakas ng mga salita.
Natatawa ako sa ideya, ano ang mababago ng isang pangungusap? Ngunit kung ang isang salita ay may kakayahang sirain ang isang pag-ibig, pagpatay sa isang pag-asa o pagpepreno ng isang panaginip, hindi ba isang malakas na instrumento? At kung paano maglaro gamit ang isang baril na itinuro sa iyong sarili. Sa makatuwid, kagyat na malaman na kilalanin ang mga pangungusap na nagdadala ng lason. Nagtunog sila ng pamilya, tila hindi sila nakakapinsala, ngunit hanggat sila ay nasa kanilang bokabularyo, kasaganaan, pag-ibig, lakas at kaligayahan ay susundan ng malayo. Sinasabi nito ang kwento ng isang tagabaril na nag-aayos ng sapatos. Kilala siya ng lahat bilang isang matapat ngunit mahirap na tao. Araw, araw na inulit niya, hindi ako ipinanganak upang maging mayaman. Kapag iminungkahi ng mga kapitbahay na palawakin nito ang pagawaan o pag-upa ng isang katulong, sumagot lang siya, mayroon akong sapat. Pa rin, hindi ito gagana. Ang pariralang iyon ay naging kanyang dalangin, hindi Diyos, kundi sa mediocrity. At natutupad ang mga salita. Ang kanyang mga kamay ay nagdurugo mula sa pagtatrabaho ng labis, ang kanyang mga mata ay pagod sa madilim na ilaw, ang kanyang kaluluwa ay nagnanais ng higit pa, ngunit ang kanyang dila ay nagpatuloy sa kanya na natigil sa parehong bilog. Namatay siya sa parehong bench kung saan siya nagsimula, walang iniwan na kayamanan, walang kaalaman, ngunit isang tahimik na pamana lamang, ang takot sa pagsubok. Sa gayon gumagana ang unang nakakalason na parirala, hindi ako may kakayahang. Sa pamamagitan ng pagpapahayag nito, ang utak ay tumitigil sa paghahanap ng mga solusyon. Isinasara nito ang lahat ng mga pintuan na parang hindi na sila umiiral. Kinukumpirma ng modernong psikolohiya kung ano ang kilala ng matalinong mga tao para sa milenya. Kapag sinabi mong ki hindi ko kaya, ang iyong isip ay pumipigil sa mga mapagkukunan. Huwag maghanap ng mga kahalili, makatipid ng enerhiya, sumuko. Tulad ng ipinaliwanag ng psychologist na si Daniel Kahneman, ang utak ay tamad at kumapit sa handa ng mga sagot. At ang pinakamadaling sagot ay hindi magbibigay. Ngunit narito ang katotohanan, hindi mo malalaman kung ano ang may kakayahang hanggang sa magsimulang kumilos. Ang bawat paglago ay ipinanganak kapag ang tao ay lampas sa tila posible, kapag nahaharap siya sa natatakot. Ang kalamnan ay lumalaki lamang sa ilalim ng pagtutol. Ang karakter ay pinalakas lamang sa kahirapan. Sa tuwing nais ng iyong dila na sabihin, hindi ito para sa akin, itanong, sino, kung gayon? Sino ang karapat dapat sa akin? Ipinanganak ka ba upang manirahan sa loob ng mga hangganan na nakabalangkas ng mga salita ng iba? Itinuturo ng karunungan ng mga Hudyo, ang limitasyon na nilikha mo ang iyong sarili ay mas malakas kaysa sa anumang panlabas na pader.
Ngunit ang pagsira nito ay maaaring tumagal lamang ng isang segundo. Itigil lamang ang pagpapahayag ng mga salitang pinapakain ito. Tumingin sa paligid mo. Ang bawat lalaki o babae na nanalo ng isang bagay na makabuluhang nahaharap sa isang sandali nang sumigaw ang lahat, imposible ito. Ngunit hindi nila pinayagan ang pariralang ito na tumira sa kanilang mga bibig. Sa halip, pinalitan nila ito ng iba, susubukan ko, makakahanap ako ng isang paraan, hindi ako susuko. Binago ng iyong buhay ang eksaktong sandali na hindi mo sinabi ang mga salitang nag-aalipin sa iyo. Itigil ang pag-ulit, ito ay lampas sa aking lakas. Baguhin para sa, malalaman ko kung paano ito gagawin. Nararamdaman mo ang pagbabago ng enerhiya. At kung ulitin mo ito araw-araw, ang iyong utak ay magsisimulang maghanap ng mga solusyon, walang paghingi ng tawad. Tandaan, ang unang nakakalason na parirala ay ang pagsuko sa iyong sarili. Pinapatay nito ang panaginip kahit na bago mo gawin ang unang hakbang. Huwag kailanman ipahayag ito. Sa isang maliit na bayan, nabuhay siya ng isang babaeng nagngangalang Hagi. Nagtrabaho ako sa merkado, nagbebenta ng mga gulay, at araw-araw na inulit ko, wala akong pagpipilian. Nang uminom ang kanyang asawa, sinabi niya, wala akong pagpipilian. Kapag pinutol ng boss ang kanyang sweldo, nagbulong, bulungan siya muli, wala akong pagpipilian. Ang mga salitang iyon ay naging kanilang mga tanikala. Nasanay na siya sa kanila nang huminto siya sa paghahanap ng mga kahalili. Hindi niya sinubukan na sumali sa ibang mga kababaihan, hindi humingi ng bagong trabaho, hindi natutunan ng bago. Ang kanyang mundo ay bumagsak hanggang sa siya ay naging isang cell, at ang susi ay nasa kanyang sariling mga kamay, naka-lock sa likod ng paulit, ulit na parirala. Wala akong pagpipilian ay isang laso na nagpaparalisa sa kalooban. Kapag binibigkas ito ng isang tao, hindi na siya nagmamay-ari ng kanyang sariling patutunguhan. Ito ay naging isang biktima na naghihintay para sa isang tagapagligtas. Ngunit alam mo ba kung ano ang pinakamahirap na katotohanan? Walang darating. Walang mag-drag sa kanya sa ilaw habang hindi mo ginawa ang unang hakbang. Tinatawag ito ng mga psikologo na natutunan ng kawalan ng lakas. Kapag may nakakumbinsi na walang paraan, ang utak ay tumitigil sa paghahanap ng mga solusyon. Ito ay isang bitag na kumokonsumo ng enerhiya at pag-asa. Ngunit ang karunungan ng mga Hudyo ay nag-aalok ng isang simpleng ideya, palaging may pagpipilian kahit na sa sarili nito. Mas madidilim na lalaki. Si Viktor Frankl, na nakaligtas sa mga kampo ng konsentrasyon, ay nagturo ng kanyang sariling buhay. Maaari nilang kunin ang lahat mula sa isang tao, ngunit isang bagay, ang kalayaan na piliin ang kanilang saloobin sa kung ano ang mangyayari. Ang pagpili ay umiiral kahit na tila hindi umiiral. Ngunit kung ulitin mo ang kabaligtaran, tinanggal nito ang iyong sariling lakas. Sa tuwing mahuli mo ang iyong sarili na nagsasabing wala akong pagpipilian, itigil.
Tanungin ang iyong sarili, paano kung hindi ito totoo? Paano kung umiiral ang pagpipilian, ngunit nangangailangan ng lakas ng loob, pagsisikap o pag-abandona ng ginhawa? Maaaring ito ay isang mahirap na pagpipilian, ngunit pinili pa rin ito. Sinabi ng mga Hudyo, ang sandaling ang isang tao ay tumigil sa nakakakita ng mga pagpipilian, tumigil na maging tao at maging alipin, mga pangyayari, pagpapasya ng iba, takot. Maging matapat, ilang beses mong nabigyang katwiran ang hindi pag-asa sa mga salitang ito. Ilang beses na tumigil sa pagkuha ng isang bagong hakbang dahil lamang sa mas madaling sabihin na wala akong pagpipilian. Sa bawat oras na naghatid ka ng isang piraso ng iyong patutunguhan. Huwag ulitin ang lason na pariralang ito. Sa halip, sabihin, ang pagpili ay umiiral at mahahanap ko ito. Ang simpleng palitan na ito ay nagbabago sa iyong isip. Nagsisimula siyang maghanap ng mga paraan, isinaaktibo ang mga nakatagong mapagkukunan, tingnan kung ano ang dating hindi nakikita. Tandaan, ang kalayaan ay hindi nagsisimula sa mga pangyayari, ngunit sa wika. Itigil ang pagpapahayag ng mga salita ng biktima, at maramdaman mong ipinanganak sa loob mo ng lakas ng mga nag-uutos sa iyong sariling buhay. Sa isang matandang pamilyang Hudyo, mayroong isang kaugalian. Tuwing Biyernes ng gabi sa hapag, tinanong ng kanyang ama ang kanyang mga anak kung ano ang kanilang natutunan sa isang linggo, at ang lahat ay nagbahagi ng mga bagong ideya. Ngunit ang isa sa kanyang mga anak, si Itzhak, halos palaging ibinaba ang kanyang mga mata at nagbulong, "Hindi ko ito gagawin. Hindi ko ito gagawin." Ang isa pang pangungusap na sumisira sa mga patutunguhan. Mukhang mababa ito, ngunit ang mga epekto nito ay sumisira sa mataas na dami. Una, ang tao ay sumusuko sa maliit na bagay, hindi siya natututo ng isang bagong kakayahan, hindi niya sinusubukan na makipag-ayos, hindi ipinapalagay ang isang mapaghamong proyekto. Pagkatapos, nang hindi napagtanto ito, ang ugali ng pag-urong ay nagiging isang sistema, at pagkatapos ang buhay ay nabawasan sa isang security zone, kung saan walang mga tagumpay o paglaki. Ang mga salitang ito ay tulad ng isang pader na itinatayo mo sa harap mo. Araw-araw, tumungo siya sa kanya. At sa halip na maghanap ng isang pintuan o hagdan, nakakumbinsi na ang pader ay hindi masusukat. Ngunit sa katunayan, hindi siya gawa sa bato, siya ay gawa sa kanyang sariling mga saloobin. Tinawag ito ni Carol Dweck na isang nakapirming kaisipan. Na inuulit, hindi ako naniniwala na ang mga kakayahan ay hindi nagbabago. Kung ang isang bagay ay mahirap kaya hindi ito para sa akin. Ngunit itinuturo ng karunungan ng mga Hudyo ang kabaligtaran, ito mismo kung saan ang kahirapan ay nagsisimula ang tunay na pag-unlad. Pag-isipan ito, ang bawat dakilang lalaki o babae ay nasa gilid ng pangungusap na ito. Sa bawat oras na natatakot si Moises na magsalita bago si Paraon, masasabi niya na eh, hindi ko ito gagawin.
Ngunit tumagal ito ng isang hakbang at nagbago ang kwento. Sa bawat oras na nahaharap si David sa isang kaaway, naisip niya na hindi ko gagawin. Ngunit kumilos ito at ang mahina ay tinalo ang kuta. Ang pariralang ki hindi ko magagawang imagnakaw mula sa iyo ang pinakamahalagang bagay, ang pagkakataon. Ang pagkakataong subukan, lumago, magulat. Sa tuwing ipahayag mo ito, parang itinapon ito, kusang loob, ang susi sa isang pintuan na humahantong. Maging matapat, ilan ang mga pagkakataon na nawala ka dahil sa mga salitang ito? Ilang beses ka nang lumapit sa isang tao na maaaring maging isang kaalyado? Gaano karaming beses na hindi mo sinubukan dahil, sa iyong isip, binibigkas nito ang pagkakanulo na tinig na ito, hindi ko ito makukuha. Malubhang ito, kung ang iyong wika ay nalason sa pangungusap na ito, ang iyong buhay ay nagiging makitid at mahirap. Ngunit palitan lamang siya ng isusubukan ko ti o makakahanap ako ng isang paraan at nagbabago ang lahat. Ang iyong utak ay nagsisimulang maghanap ng mga paglabas, nag-trigger ng mga mapagkukunang dormant, nagbubukas ng mga pintuan na hindi mo alam na umiiral. Sinabi ng mga Hudyo, ang mga salita ay lumikha ng mga mundo. Kung sasabihin mong ki hindi ko ito gagawin, lumilikha ng isang mundo ng pagkatalo. Kung sasabihin mong kisusubukan ko, lumilikha ito ng isang mundo ng mga posibilidad. Sa tuwing mahuli mo ang iyong sarili sa pamamagitan ng pag-uulit ng mga salitang ito, baguhin ang mga ito. Kahit na ito ay hindi sigurado sa una, kahit na ang puso ay nanginginig. Ang mahalagang bagay ay hindi mo na pinapakain ang lason na nag-aalis ng iyong kapalaran. Sa isang maliit na tindahan sa Jerusalem, isang negosyante na nagreklamo sa kanyang mga kapitbahay, wala lang akong swerte. Sisihin ang swerte sa lahat, para sa masamang benta, ang panahon, ang katotohanan na ang ibang mga mangangalakal ay nakakaakit ng mas maraming mga customer. Inulit niya ito kaya Spater na kahit na tumigil siya sa pagsubok na baguhin ang isang bagay. Hindi ako swerte. Ito ay isa pang pangungusap na unti, unting lumiliko ang tao sa isang biktima. Nakatago ito. Isang pagsuko. Kung ang lahat ay nakasalalay sa swerte, bakit magsisikap? Bakit lumaban, alamin, gumawa ng mga plano? Ang patutunguhan ay nagpasya na ang lahat. Ngunit ito ay kung saan tumugon ang karunungan ng mga Hudyo, ito ay kasinungalingan. Sa Pirkei Avot, nakasulat ito, hindi sa iyo upang tapusin ang gawain, ngunit hindi mo rin ito maibibigay. Iyon ay, ang buhay ay palaging nangangailangan ng pagkilos, at ang swerte ay ang engkwentro lamang sa pagitan ng pagsisikap at pagkakataon. Ang pariralang ti wala akong swerte ay pumapatay sa iyo ng enerhiya ng lumikha. Pinalitan niya ang tanong na i-ano ang magagawa ko? Bakit nangyari ito sa akin? At ang pangalawang tanong na ito ay nagdadala sa kanya sa isang patay na pagtatapos.
Tandaan, ilang beses na nagbago ang iyong buhay dahil sa isang maliit na hakbang ka, tumawag. Nagpadala siya ng isang email, hakbang sa unahan o simpleng sinubukan. Ito ay walang swerte, ito ay isang pagpipilian. Ang psikologo na si Daniel Kahneman, sa kanyang pag-aaral sa mga pitfalls ng pag-iisip, ay nagpakita kung paano natin maiugnay ang tagumpay ng iba na swerte at ang ating sariling mga pagkabigo sa masamang kapalaran. Ngunit ang katotohanan ay ang tagumpay ay itinayo sa daan, daang mga tahimik na pagpapasya, na kung saan walang makakaalam, sa disiplina ng paggising ng mas maaga, sa katigasan ng pagtitiis ng ibang araw, sa lakas ng loob na huwag sumuko pagkatapos ng unang pagkakamali. Maging matapat, ilang beses mong sinabi na eh, hindi ako mapalad, sa halip na aminin, hindi ko ito ginawa ng sapat. Ilang beses na ang pangungusap na ito ay nagsilbing maskara upang itago ang pagkakasala, bilang isang dahilan na hindi harapin ang iyong sariling responsibilidad. Ang mga salitang ito ay lason, sapagkat nagnanakaw sila mula sa iyo ng kapangyarihang kumilos. At kung saan walang responsibilidad, walang lakas. Ang tradisyon ng mga Hudyo ay palaging nagturo ang pagiging sagutin. Sagot para sa iyong tahanan, para sa iyong salita, para sa iyong trabaho. Kapag tumigil ka sa pagsisi ng iyong swerte at magsimulang kumilos, ang mundo ay tumugon ng may mga pagkakataon. Ngunit habang pinapakain ang pariralang ito, ang iyong buhay ay mananatiling hindi gumagalaw. Tandaan, hindi ako mapalad, hindi ito paliwanag, ito ay isang kasinungalingan na sinabi mo sa iyong sarili. At sa bawat oras na inuulit ito, tinalikuran nito ang karapatang magbago. Sa matandang Warsaw, nabuhay siya ng isang sastre na dati kong sinabi sa mga customer, masyado akong luma upang magbago. Ang kanyang pagawaan ay walang laman, advanced ang fashion, at nanatili siyang may parehong mga hulma, inuulit ang parehong pangungusap. Pagkalipas ng ilang taon, wala nang ibang naalala sa kanya, at sarado ang kanyang tindahan. Nagsimula akong huli o matanda na ako upang magbago, ang mga pariralang ito ay lason na pinutol ang kanilang mga pakpak. Parang ang mga katwiran, ngunit itago ang takot, takot na magsimula, mapanganib, aminin na maaaring magawa ito ng mas mahusay. Malinaw ang karunungan ng mga Hudyo, habang humihinga ka, mayroong isang pagkakataon. Umalis si Abraham sa kanyang paglalakbay sa edad na pitumpu't lima. Pinangunahan ni Moises ang mga tao sa walumpu. Walang nagtanong sa kanila, hindi ba huli? Sapagkat ang layunin at kahulugan ay hindi sumunod sa kalendaryo. Kinukumpirma ng modern psychology, sa anumang edad, pinapayagan ka ng utak na neuroplasticity na matuto, magbago, lumikha ng mga bagong gawi. Ngunit sa sandaling sabihin mo, huli na, lumabas ang panloob na siga. Tanungin ang iyong sarili, huli na ba, o natatakot ka bang magsimula mula sa simula?
Ang katotohanan ay ang T zero na ito ay hindi walang laman, ay ang iyong buhay, ang iyong lakas, iyong karanasan. Sa bawat oras na sasabihin mong huli na, pumapatay ng isang pagkakataon na maaaring baguhin ang lahat. Siguro maaari kang malaman ang isang wika, magsimula ng isang negosyo, muling pagbuo ng mga relasyon, mabawi ang kalusugan, ngunit ang lason ng pariralang ito ay paralisado. Tingnan ang iyong sarili. Ano ang talagang pumipigil sa iyo mula sa simula ngayon? Hindi ito edad, hindi oras, ito ay isang ugali ng pagsuko bago subukan. Itinuturo sa iyo ng tradisyon ng mga Hudyo na pahalagahan ang bawat araw na para bang una at ang huli. Ngayon ay palaging ang pinakamahusay na sandali dahil bukas ay maaaring hindi dumating. Masyado akong matanda ay isang kasinungalingan na ang mga bulong ng pagod. Ngunit ang pagkapagod ay gumaling sa pagkilos. Gaano karaming mga tao ang alam mong nagsimula ng huli at nanalo pa? Bakit nila ito nakuha? Dahil hindi nila hinayaang lason ang pariralang ito sa iyong kinabukasan. Huwag sabihin huli na. Sabihin ang Piagora at isang solong araw ng pagkilos ay nagkakahalaga ng higit sa mga dekada ng paghihintay. Sinuri namin ang ilang mga parirala na kumikilos bilang lason. Hindi ko magagawa, hindi ito para sa akin, ito ay palaging katulad nito, maghihintay ako, nagsimula ako ng huli. Tila hindi nakakapinsala, ngunit ang bawat salita ay nagdadala ng isang patak ng lason na sumisira sa mga pagpapasya, mga pagkakataon nito, kapalaran nito. Hindi lamang sila mga ekspresyon, ang mga ito ay mga programa sa kaisipan na nagpapanatili sa iyo na natigil habang nagpapatuloy ang buhay. Sa palagay mo sinasabi mo ang mga ito nang hindi sinasadya, ngunit sila ay nagiging isang script na, araw-araw, ay pinatuyo ang iyong lakas. Itinuturo ng karunungan ng mga Hudyo, ang mundo ay nilikha ng salita, at ang buhay ng tao ay itinayo ng salita. Isang salita. Maaari mong pagpalain at itaas, o sirain at walang laman. Iyon ang dahilan kung bakit mahalaga na panoorin kung ano ang lumalabas sa iyong bibig. Sa halip na hindi ko kaya, sabi, susubukan ko at makahanap ng paraan. Sa halip na hindi ito para sa akin, sabi niya, nararapat ako at handa akong kumilos. Sa halip na palaging ito ay, nagpasya siya, ngayon ay pumili ako ng ibang paraan. Sa lugar ng i maghihintay ako, kumilos, ngayon ay gumawa ako ng unang hakbang. At sa halip na nagsimula ako huli, sabi, ito ang tamang oras. Tingnan ang pagkakaiba. Hindi ito magic, pinili ito. Nagpapasya na ihinto ang pagpapakain ng iyong isip ng lason at simulan ang pagpapakain nito ng mahigpit.
Isipin ang iyong buhay sa isang taon kung patuloy mong inuulit ang mga lason na parirala, ang parehong mga problema, ang parehong pagkapagod, ang parehong kahirapan ng mga saloobin at kilos. Ngayon isipin kung paano ito magiging kung, mula ngayon, nagpatibay ka ng mapagpasyang, malinis, makapangyarihang mga salita. Ang lahat ay nagbabago sa isang simpleng pagliko ng wika, dahil ang wika ay nagdidirekta sa iyong isip at isip ang iyong mga aksyon. Ano ang magagawa mo ngayon? Isa, kilalanin kung aling mga salita ang otomatikong ulitin. Dalawa, palitan ang hindi bababa sa isang pangungusap ng lason na may isang parirala ng lakas. Tatlo, ulitin ang bagong pangungusap araw, araw hanggang sa maging ugali. Apat, kumilos, kahit na may takot, kahit na may kahirapan. Ito ay isang maliit na plano, ngunit gumagana ito. Hindi ka mahina, nakalimutan mo lang ang lakas ng disiplina at layunin. Ibinabalik nito ang sandaling ipagpatuloy mo ang kontrol sa iyong mga salita. Sabihin mo ang iyong sarili ngayon, ngayon ay nagsisimula na ako. At nawa ang pariralang ito ang unang hakbang sa iyong bagong landas.